Anong ganap sa mundo ng showbiz? Agad na ikinatuwa ng mga fans ang biglaang pagbabalik ng kapamilya actress na si Angel Locsin sa social media matapos kumpirmahing na-recover na ang kanyang X account na nahack kamakailan. Noong Miyerkules, January fifteen, nag-tweet si Angel: "Hello everyone, long time no chat. I just wanna say I have recovered my X account, totoo na to, promise. Thank you sa mga tumulong, and X for helping. I miss you all and ingat lagi." Dahil maraming netizens ang nagduda sa authenticity ng post, sinabihan ni Angel ang kanyang asawa na si Neil Arce na kumpirmahin ang balita. Bandang seven fifty-four ng gabi, nag-reshare si Neil ng tweet ni Angel at sinabing, "Account recovered." Matapos makumpirma ang pagbabalik ni Angel, nagdagsaan ang mga mensahe mula sa mga netizen na miss na miss na ang kanilang real-life Darna. Ang real-life Darna na si Angel Locsin ay matagal nang hinahangaan hindi lang sa kanyang mga proyekto kundi sa kanyang humanitarian efforts. Kaya't ang muling pag-aktibo niya ay isang malaking balita para sa kanyang fans at taga-suporta. Abangan ang susunod na kabanata sa pagbabalik ng real-life Darna.